Yun o, ayan, magandang araw sa inyo mga kabiyan. Sa wakas, andito pa tayo ngayon sa Valencia, kung saan talaga nga ito ay nag-viral at talagang na-trending ang itong klaseng, at ito mismo yung madadaan natin mismo sa itong bagong daan na kalsada o bagong tulay na talaga makita mo yung kanyang kagandahan. Ito po ay isang klase ng bulkan na aktibo po.
Ang bulkang aktibo ay tinatawag na Mount Talinis. Yun oh.
Madadaanan lang po sa tabing daan ang sakop ng Valencia ng Negros Oriental at ito ay area din po ng Dumaguete City, ay, no? So ayan mga kabiyan, at talagang binigyan tayo ng pagkakataon na ito ay mapuntahan at kaka-amaze dahil po sa kanyang ang lakas sa kanyang buga ng usok at talaga naman eh blessed tayo sa araw ito. Talagang ganda ng lugar mga kaabyan, no? Talagang literal, talagang legit na yung usok na yan ay mismo nga galing po sa ilalim ng lupa, no? Yan, so kung tawagin natin dito sa area ito ay tinatawag natin ang Sulfur Vent na makita dito yan sa Valencia, Negros Oriental mga kaabyan. Ayan po, ang sa likod ko, talagang umuusok yan. Gaano ba ito kainit? Sa akin po naramdaman ito ay kung ikaw ay namamalansya ng damit, no? Ganon yung kainit ang mararamdaman mo so far. Ayan, yung pinakasentro niya mga kaabyan. Ayos! Welcome to Sulfur Vent. Dito yan sa Valencia, Negros Oriental mga kaabyan. Talagang literal, umuusok yung bundok. Yan po ay dahil po sa gases o yung singaw ng ilalim ng lupa. And then yung bulkan na aktibo po. So never po itong pumutok. So explore natin yung lugar. At dito mismo sa ating kinatayuan, yung bagong daan o tulay. Kasi yung nakaraan po mga kaabyan, meron itong tulay o daan sa kabila, yung luma. So papakita ko sa inyo yung dating daan. Ayun. Yan yung dating daan na talagang mas malapit doon sa kanyang bundok. Dahil po sa ganitong sitwasyon, eh, naisipan po ng lokal na gumawa ng bago at para na rin sa mga turista na dumadaan dito na para maging safety ang kanilang pagdaan at pagbisita para maiwasan yung mga nagkakahulog na mga bato, protection sa mga motorista at sa mga tao na pumunta sa itong klaseng lugar. So ayan mga kaabyan, talagang nakita nyo naman, grabe, grabe yung usok. Talagang yung feeling ba na kung namamalansya ka, ganun po kainit sa naramdaman ko, no? So ayan, talagang at yung usok, yung amoy, talagang mabaho, parang itlog na bugok. Ayun, yun po yung amoy na nilalabas ng itong bundok ng sopre kung tawagin. Yun, no? So, ayan mga kaabyan, for the first time, at tayo ay blessed na nakapunta dito sa Sulfur Vent, ang sakop ng Valencia ng Negros Oriental. Ayan mga kaabyan, thank you, thank you, and God bless po sa inyo lahat.